Sapa po itong aking pinaglalag, kinalalagyan. At uh, yan po yung sapa. May nakita na naman akong may nakita na naman akong kinakalawang na tubig yan. Siya. Yung agos niya, kulay kalawang na siya, kulay kalawang. Pag ganun. Dito yung sapa mismo. Sapa na siya. Kaya lang, dito, tubig niya iba. Tubig talaga. Dito naman kulay kalawang na siya, o tubig niya. Sabi nila, pag ganyan daw, meron daw mga kamote o ginto. Kaya lang, hindi, na, hindi naman natin alam yan. <laughs> Ayan siya. Meron pa po doon sa ibabaw mismo. Dalawa na siya. Daanan ko rin ngayon. Ito. Ayan. Kulay kalawang din siya. Sa baba. Meron pa doon sa may baba ang dinaanan ko. Meron pa nga po dito isa sa ibabaw. Tatlo sila eh. Tatlo yung na daanan ko nga. Meron dito sa ibabaw isa. Sabi nga nila, meron daw ginto yan eh. Hindi ko naman po alam yan. <laughs> Sapa po itong nilalagyan ko. Unang dinaanan. Ganon din po siya. Ito. Pangatlo. Ayan siya. Kulay tubig, kulay kalawang na rin yung tubig niya. Ayan. Focus. Merong bato dito. Yung bato na to, yan. Yan siya. Yun po yung mga nadaanan kong tatlong tumpok ngayon na puro kulay kalawang tubig lumalabas. Tapos yung ibang tubig naman sa sapa malinaw, pero siya dito iba. Kulay kalawang.